Ang movie recap na ito ay may pamagat na Blind Side. Pinagbidahan ni Nikka Madrid at Rajah Montero. Punong-puno ng aksyon ang pelikulang ito, simula hanggang dulo. Sina Jack at Steph na lang ang magkasamang nakatira sa kanilang bahay dahil ang kanilang ama ay namayapa na at ang kanilang ina ay nag-asawa uli. Isang gabi ay isinama ni Jack ang kanyang office mate na si Kit at habang nagsasalpukan sila ay lumabas naman si Steph na nakahubo rin upang uminom ng tubig. Halos lahat nga ng eksena dito ay hubuan. Dahan-dahan lang lumakad si Steph dahil siya ay isang bulag. Nabulag siya dahil sa isang car accident kasama ang jowa niya na hindi nakaligtas. Sinabi naman ni Jack kay Kit na dapat ay pumikit siya para hindi niya nakita ang nakahubong kapatid. Magkatabing natutulog ang magkapatid, at pareho silang nakahubo. Mukhang mainit talaga siguro sa kanilang bahay at walang aircon. Laging napapanaginipan ni Steph ang huling gabi nilang magkasama ng kanyang jowa. Simula nang nag-date sila. Nagsalpukan hanggang sakay na sila ng kotse. Silang dalawa lang sa bahay nila kaya halos di na sila nagdadamit, magdamit man ay wala ring panloob. Kaya may eksena dito na pinasilip ang slice ni Steph. Madalas ring kita ang buhok nilang dalawa. Minsan ay nagse-self-pity si Steph dahil sa kanyang kalagayan, sinasabi niya kay Jack na dalhin na lang siya sa charity home.
Ako na. I told you, let me do it. Thanks si Mami. Ano? Ringa ng ring.
Madalas isama ni Jack si Kit sa bahay nila upang magsalpukan kaya sinamantala nito na may bosohan si Steph kapag naliligo. Hindi nito alam na may iba pala silang kasama sa bahay kaya kampante itong nakahubo. Nagkita si Kit at ang kaibigan niyang si Mike. Ito ay nakatira rin sa lugar ni na Jack, at kilala niya ang magkapatid. Pantasya daw ang mga ito sa kanilang lugar. Naiisip naman ni Kit na isama si Mike sa bahay ni na Jack habang ito ay nasa trabaho pa. Upang kahit paano'y matupad ang pantasya ng kanyang kaibigan. Binigyan siya ng susi ni Jack at pinayagan din siyang tumigil doon kahit wala siya, pero hindi ito alam ni Steph. Noong una ay atubili si Mike sa gagawin nila. Pero napilit din ito ni Kit dahil gusto rin niya. Nasa loob na sila ng bahay. Si Steph naman ay nakikinig ng TV. Dahil mainit na naman ay naghubo na naman ito. Wala siyang kaalam-alam na mayroon pala siyang live audience. Napapalunok si Mike sa napapanood at nag-thumbs up kay Kit. Dahil natuwa si Mike ay nilibre niya ng beer si Kit at nagtatluhan sila ng kanyang jowa. Tinawagan naman siya ni Jack na huwag munang tumigil sa kanila kapag wala ito.
Habang naggagayat ng kamatis si Steph ay dumating si Kit. Nakikita pala siya nito at hindi ito bulag at sila ay nagsasalpukan na pero bigla siyang nagising nakatulog pala siya dahil sa nainom. Niyaya siya ni Mike na magtatluhan uli sila pero umalis na siya at pumunta kina Steph. Naliligo si Steph sa pool nang dumating si Kit. Nang umahan siya ay sinimulan na siyang piliting sundutin ito. Pero nakauwi na pala si Jack at narinig niya ang sigaw ng kapatid, kaya kumuha siya ng kutsilyo at sinaklolohan ito. At bago pa matusok ni Kit ang kanyang kapatid at inunahan na niya itong tusukin. Tinatawagan naman ni Mike ang kaibigan pero nagri-ring lang ang cellphone nito. Hinati-hati ni Jack si Kit para hindi sila mahirapang itapon ito. Umiiyak si Steph sa nangyari. At naligo na sila upang maglinis ng katawan. Si Mike naman ay hinahanap na si Kit. Nang paalis na sila upang itapon si Kit ay may dumating naman na mga barangay tanod. Si Steph ang umamin ng kasalanan at nabilanggo. Total naman daw ay bulag naman siya at madilim na ang mundo. At para makabawi rin sa mga kasalanan niya sa kanyang ate at ina. Sana lang ay matiis niya ang init sa bilangguan at huwag niyang gagawin ang paghuhubo. At kahit na panay hubuan lang ang eksena dito, ang mahalaga ay may magandang aral pa ring matututunan.